Sige, sa dagyan kita ng ano. Okay po. okay po, thank you po. Okay. Pero sir, ikaw yung iniinda. Bawal mo na maligo within 8 hours, saka malamig na tubig. No, yung sa'yo sir, medyo anong iniinda? Mo? Uh, stretch lang naman, wala din naman. May mga ngalay. Saan yung nangangalay sir? itong ito minsan. Ah, diyan. okay. Tapos. pag natutulog sa gabi, pag uh, nagigising sa umaga may manhid. Ah, okay. okay. depende kasi gusto mo tol. okay. Sige, sige. Mas okay, okay. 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 Para relaxing lang siya pero diretsohin pa rin natin na buo siya para mas maganda. Huwag mo siya tigasan ng lambot konti. E. Ako lang ang bahala. Maghawak na. Sa Yun! Sabi <laughs> ah. <ha? laughs> <laughs> Parang ano siya, no? Chicharon? <laughs> pa, basta lang buta mo lang konti. Okay. Ito pa, tingin na konti. Tingin sa akin. Oh. Yun! <laughs> <laughs> Actually, ano yan siya? Parang... Natagal na rin kasi um, hindi na, na Stress na yan masyado yung leg. Sige lang, sir. Tagilip ko lang oh, yeah. konti. Okay. Konti na. Tingin ka sa taas. Konti. Sapa. Yun! Meron pa. Tingnan <laughs> Tingin ka lang ulit sa taas. Konti. Okay. Sabi na na. Tingin na Relax. Yan lang yung gano'n to. Yan Tapos inhale ka lang. Tapos relax mo na lang ito. Balikat. Exhale. Exhale. Inhale. Yan. Okay. okay. Oh, na, okay. <laughs> Sige pa. Okay. Huwag matigas yan. Lambot na mo Okay. Sige na. Ganun lang naman yun. Parang tutulak ko lang siya. Sagad. Yun know. o. Okay. okay. Tapos kapit ka lang dito. Yan. Sumuka lang konti. Okay, tapos na ako dito. Tapos inhale ka na ako lang. Next thing. Ang pumutok sa likod yun. Ah. <laughs> May temewang ka daw sir, ganito. Yan. Tapos tulak ko lang to. Yung siko mo, tulak mo rin sa akin. Parang pigilan mo siya. Pabalik yan. Sige. Nakas. Dahan, dahan. T na pasok sa loob. Sige, parang laksan mo. Sige pa. Okay. Sabi na. Laksan mo lang. Nakas pa. Okay. Ako lang mag-taas. Joke lang. Wala. <laughs> Relax. Okay. Isa pa. Diretso mo lang. Okay. Isa pa. Okay. Wala tuloy. Ayun. <laughs> Sige, sir, naman dito. Oh. Angin. Pero mainit. <laughs> okay. yeah. uh, tapilok yun. okay, o, sige. Dalaw at kanan yan. Ah, okay, Lumbug sige. sa tapilok yan. okay, sige, Matagal sige. Matagal na rin. Yan, yan, sakso. Yan, yan, yan. yan, okay na yan. Baba mo lang yung kamay. Yan, okay na yan. Inhale ka lang, sir. Tapos, exhale. Ubusin mo lang yung hangin. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Ubusin mo yung hangin. Ayun. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Okay. Isa pa. Exhale. Isa pa. Exhale lang. Okay. Isa pa ulit. Okay. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Isa pa.

Is that fun? Yeah, okay.

Wala kang cellphone sa bulsa, sir? Wala na. Okay.

pasar ta que le dan madre no le ya mhm se den Inhale, exhale. Sap out it. inhale, exhale. Sige, sir. Higa ka naman. Pihaya lang. Okay lang, sir. Kamusta naman pakiramdam? Mahal. Okay. <laughs> Yun sa likod mo, sir, itong balikat mo kasi na manhid. Parang galing sa diig. Mm. Hmm. Medyo, sige lang. Pag nakaupo ulit, dagdagan natin. <laughs> Saka, yan. Yeah. Pati tayo pala, lumalagot. Mm -hmm. Mm, -hmm. Oh. <laughs> mm -hmm. il on dans <laughs> de la Oh, <laughs> oh. <laughs> itong kabila, wala. Ulitin niya natin, baka maputol. Joke lang. Masarap <laughs> <laughs> oh, pag lumalagot ito. Oh, eh. Parang bitin kasi pag hindi, yeah. di ba? Wala talaga siya. Baka maputol na tuluyan. <laughs> Meron din talagang hindi lumalagot ako. Hindi yan talagang. Mga nagakita mo ako sa kamay. Lambot lang, sir. Okay. Okay. フフフフフフ。<laughs> sa pamalikat. Hindi lang ulit. Ay, sige. Wala pa nga. <laughs> Parang relax mo lang yan, sir. Parang yung lupay-pay lang. Lalo na yung tuhod niya. Yan ang i-relax mo talaga, sir. Yan. Parang kapit lang ako dito. Kunti pa, sir. Relax ng tuhod. Huwag mo lang siya pigilan. Okay, matigas ang balakang. Sige <laughs> relax na ako. Tuhod, relax. Oh, isa pa. Oh. Lambutan mo lang itong paa. Yung isa sobrang tigas, sir. Ito, ano? Sige na, alam mo lang. Punti <laughs> alam natin. Relax pa. Ah, grabe. Walang lagotok man lang. Kaya nga dito parang nagaano yung joint. Diyan wala. <laughs> wala dito. Sige lang. Relax mo lang konti. Sige lang. Tarang. Yun! Yun! Oh. sarap nun! <laughs> Nakalak pala. Huh? Yung hips mo. Sige lang, lambot na mo lang. Ngayon meron na to sir, baka mas malambot pa. Oo. Oh, no? oh, oh. yun, pati ano, yung oh, pilok mo, bumigay na. Uh, kanina ka pa hinahanap uh, eh. Di ba? Oo. Ano, oh. Ano, ito, ano, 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 bumigay ka agad. Oh, ito oh. kanina, parang wala ngayon okay. Pero dagdagan natin to, medyo baloktot ko ng konti. Parang, bitin din yung, yung lagaan nito eh. Sige <laughs> lang. the one that's at Lagay mo lang dyan ulit sir, relax mo lang. Nambat lang. Tuhod sir, relax mo siya. Okay. Yup, nope, relax mo lang siya. Okay na. reset okay. sir. Angat, angat yung konti. Dito sa may unan. Yeah. Sige, angat yung tapos tagalit ka sir sa akin. Harap ka dito. Yan. Tapos sa ta relax ka. Okay. Kapit ka lang dito. So, sa... lapit ka konti konti. Yan. Okay na. Sito. Yan. Parang higa ka lang dyan sa mga. Tapos Tap shoot lang. Kapitan mo lang to. Yan. Tapos relax mo lang yung likod. Sa pa-inhale lang. To relax. Inhale. Tapos exhale. dahan

Lapit ka konti sir. Yan, okay na. Straight mo lang ulit. To. Itong kabila. Itong. Ito. Yan, okay na yan. Higa lang konti. Yan, ulit okay. lang ako. Hindi lang sir ulit. Relax lang sa likod. Yan. Okay, isa pa. Relax ka lang. Exhale. Relax. Isa pa. Exhale. Okay. <laughs>

Straight mo lang yung paa. Okay lang yan? Okay. okay. Wala namang masakit Wala na. Okay lang. Sige lang. Kapit lang ako dito. Tapos, stretch ko lang yung sesera, Parang, inhale ka sa ilong. Tapos, exhale sa bibig. Tapos, stretch ko lang sa pabseg. Okay. One, two, four, pa. two, three, four. Isa so pa. Two, three, four. Isa pa. Inhale na Tapos, exhale. Relax. So,

Eh, minsan may time na sumasakit dito. Ito Pero ngayon, wala siya? Wala. Okay. Pag taas mo yung paa mo, sir, ganito. Parang unat lang, straight. Yan. Sige lang. Tapos ganito, papunta dito sa kabila. May masakit sa likod? Parang, ayan, may ngalay dyan. Lang. It's a ugat. Yan, yan, yan. Dito? Oo. Oh. Parang may ugat na... Naman. Yan, pag gano'n. May masakit? Eh, hindi naman. Parang, ano lang, na stress lang yung ugat. Eh, hindi ka okay. tulad dito sa kabila. Mas maano to? Oo, parang may inaano na. Okay. Nambot na ulit. Nambot na mo lang siya. Relax. Diba? Hmm. Ito wala masyado eh, you no? Know? Ito lang, ako. na. <laughs> nito pag tinataas mo siya, parang dito banda. Mm. Na, lambot na mo lang siya. Move ka kung kung dito. Yan, yan. Straight lang yan pa. Lambot lang ito. Stop kung Relax. Medyo matika siya. Yan, kung dito. Relax lang. Tuhod, tuhod. Relax. Ito. Ya, kung dito. Tuhod. Yun. <laughs> Meron pala siya nakatago. Kunti pa. Kunti pa siya. Relax. Kunti ulit. Okay. Stretch lang natin. Hmm. Oh, ilang pa, no? <laughs> okay. Nabutang ulit sir. Tuhod, relax mo lang sir. Yun, konti pa. Yun, mas lumambot, no? Oo. Oh. Okay. Taas mo ulit sir. Straight lang, ganun. Tagdari mo doon. Mas okay? parang may ano siya, May uh, oh ugat lang na ano. Kasi hindi na kaya i-stretch dito pa. dito. Sa litid. Mm. Sa -hmm. ah, litid lang siguro. Oo. Oh. Kulang na sa stretching. Oo. Oh. Pero yung kanina parang ano mas matindi 'yung kanina no. Mm. Pero try mo sir, ano, I, i, i tayo. O po wala muna, po lang pala muna. Kada pag tayo, baka biglang mag shoot ang dugo, umakyat. Ah. Minsan mayroong nahihilo eh. <laughs> Kahapon dalawa eh. Sandali lang nahihilo. Dumilim. Eh. <laughs> Hindi naman dumilim, parang mga ano lang. Pero may mga case na gano'n, biglang pagbangon, <laughs> blackout talaga. Ito lang din naman kasi yung naging injury, yung tapilok lang talaga. Hmm, dalawa sila kabila yun mga mga tatlo dalawa <laughs> Pero yung kabila yun yung medyo nakalak. Ito hindi naman masyado. Kaya? Oo, yung hindi kabila ko yung ano kasi yung may ah uh, ano dito na talagang matindi. Nag-violet. Ah, yan yun, nakalak nang isa, di ba? Pag lambot niya kanina pag hila ko, nag sumama pa yung tapilok. Tapos, Subukan mo iikot nang ganun siya. Yan, medyo maluwang yan siya. Pero matagal na. 20 years. So, mga 25 na <laughs> College days. So ah, basketball. Yan yung mga matatagal na tapilo kasi parang nag, naglalak ng gano'n yun siya. Tapos hindi siya talaga napahilot. Hmm. Naghilang siya talaga na almost so, one week din talaga nalas di makalak. Parang kapayos. magaling na siya pero nakalak lang. Hmm. Oo. Sabi nila dati sa bote lang doon. Wala yan. Pag bote kasi ugat lang yan <laughs> eh. Marirelax siya. Pero yung lak niya hindi mo tatanggal. Hindi natin alam, baka yun sa balakang mo. Ganun Ganun din, di ba? Oo. Yung pag... Okay. Mm. Yeah. Kasi pag hinihila yan siya talaga, pag walang lagotok, nakalak yun. Kailangan, Kailangan matanggal yun siya. Pag hindi natanggal, medyo masakit yun siya. Yun yung problema, pag medyo tumagal siya. Kailangan yun kasi pag hindi natanggal talaga. Medyo may mga ganyan na makunat eh. Yes. hindi talaga magbigay. Pero yun sa'yo, bumigay ka agad eh. Pag ganun pa lang, tok! Humiwalay na siya ka agad. Pero sa iba, hindi. Matagal. Pero so far, sir, pakaramdam. No. Mas relax na siya. Goods na rin, no. pakaramdam. Wala din naman talaga nararamdam ako no. na masakit. Uh, Ay, yung balikat para, sabi ko. No? Wait lang. Dito kasi galing siya. Sige lang, sige lang. Bagsak mo lang to sa okay, konti. Okay, wala na rin sila. Okay. Oh, yan. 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 Ganito lang naman. So, parang itulak lang kita papunta dito. Okay. <laughs> Okay. Yan okay okay na sa. nagbo bounce na rin. matigas eh. Good. <laughs> okay na rin, sir. Okay. Sige, sige. Bye-bye na kami. Thank you.